So, yun. Good morning guys. 2 weeks mula nung pinruning natin tong ating grapes. Yan. Yung variety natin, Red Cardinal tsaka Baikonur grapes. Yun yung nasa video ko. Yung Baikonur grapes natin, yung medyo pahaba yung bunga niya, ganun. So guys, successful yung ating pagpo-pruning. <clears throat> Ito yung Baikonur natin, oh. Naglabas siya ng mga bulaklak. Tapos ito naman yung ating Red Cardinal. Ayan guys, tingnan nyo. Maraming nilabas na bulaklak yung ating Red Cardinal. Tapos itong may isang puno ako na ino-observe. Bali ano siya. Sabi nung kinuhaan natin ng binhi, parang ano siya, yung Blue Concord. Naglabas din siya ng mga bulaklak ito. Ito yung, ayan, yung mga talbos niya, may mga bulaklak din kasama. Siguro mga 2 months makikita natin yung ano niyan, yung kakalabasan. Ayan. Yun lang guys, update. Yun oh. 2 weeks mula nung pinruning natin guys. Oh. Naglabas na sila ng mga flower flower. Ayan. Ito yung Baikonur grapes. Tapos yung isang ino-observe natin na puno na yan, ayan, yung isang puno na yan, parang Blue Concord. Naglabas din siya ng mga flower. Ayan. Ano na lang natin na tumuloy siya. Ayan. Pero yung mga Baikonur grapes natin, sigurado tutuloy yan guys. Ayan. Ito Baikonur to eh. Ayan, focus lang natin. Ayan oh. 2 weeks yan mula nung pinruning natin. Ayan yung mga Baikonur. Ayan oh. Baikonur grapes. Ayan oh. Kita natin yung mga bulaklak niya guys. Ang dami. Diba? So yun. Yung balag natin, yan. Kailangan natin gumamit ng hagdan para maabot natin yung taas. Kasi itong ilalim na to parang pinakapahingahan to. Ayan, relaxation. So yun lang sa mga gustong mag-avail ng ating pananim. Marami tayong pananim. Ayan. Tsaka sa tips kung paano magpabunga ng Red Cardinal.
Hello guys, good morning. Ito pala yung variety ng ubas natin, Baikonur at Red Cardinal. So, ito yung Red Cardinal natin. Yan, yung puno na yan. Alam nyo guys, talagang meron akong doubt sa Red Cardinal dahil napakahirap niya talaga pabungahin. Pero thank you so much, Red Cardinal. Binigyan mo ko ng pag-asa. Ayan. Ayan yung kanyang bulaklak guys. Grabe haba. Ayan o. Yun o. Magkakadikit yung talbos niya guys. Lahat sila may bulaklak. Ayan po oh. So hindi lang yan. Ito pa yung iba oh. Halos naglabas ng bulaklak lahat ng ano niya. Talbos niya. Nakakatuwa guys. Siguro meron din iba sa inyo talagang nahihirapan magpabunga ng Red Cardinal. Ayan oh. Yun, buti na lang nakakuha tayo ng technique bago tayo nag-pruning. Bali ito pala 2 weeks na siya. 2 weeks na mula nung pinroning natin. Ayan, nakakatawa talaga. Ayan. Bulaklak na siya guys. Yan lang. Thank you so much, Red Cardinal. Hello guys, share ko lang sa inyo itong ating Baikonur grapes kung gaano siya kadali alagaan. So kung mapapansin ninyo, ayan lang yung kanyang puno. Ganyan nakataba. Halos kasing taba lang nga ng tansi. Pero nang putulin ko siya sa taas guys, ayan, tingnan nyo ah. Yan yung kanyang puno, sobrang payat, ayan oh, diba? Parang tingting. Pero ayan oh, kita nyo, nag-produce siya ng bulaklak. Ayan oh. So ayun lang, ganun siya kadali pabungahin yung ating Baikonur grapes. Lalo sa mga baguhan, napakaganda nito. Hindi kayo mahihirapan, tapos talagang <coughs> sulit din yung bunga niya. Ito yung itsura ng bunga ng Baikonur sa mga nagtatanong o sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan. Ayan. Hindi pa siya hinog pero makikita niyo yung berries niya. Malalaki na. Ayan. Ayan o, namumula-mula na isa. Pero lalaki pa yan habang nahihinog siya. So, yun. Yun yung ating Baikonur grapes. Kaya sa mga gustong magtanim ng ubas na legit na maganda yung variety, Baikonur ang hanapin ninyo.
Ito naman guys, ito yung puno ng ating Red Cardinal. Ayan. Hindi pa siya ganoon kataba kung titingnan ninyo. Isang taon pa lang din siya. Pero kasi medyo napabayaan ng bata ako nag-aalaga eh. Ayan. Kaya nga wala siyang mga fruiting cane na lumabas. Ayan. Isang diretso lang siya. So nung pinuruning ko siya, pinutol ko, ayan. Meron naman siyang lumabas na bulaklak. Ayan. Laki nga eh. Ang laki nga na naging bulaklak niya eh. Ayan. Ayan. Napabayaan kasi siya ng aking bata dahil ako'y na-busy sa trabaho. Ayan. Pero kung tutusin, yung isang payat na puno ng Red Cardinal, ayan, hindi pa naman siya ganun. Siguro kasi taba lang siya ng ano, 9 mm na bakal o 10 mm na bakal. Ayan, wala nga siya mga fruiting cane eh. Ayan. Kaya nakaano tayo ng technique kung paano pabungayin yung ating Red Cardinal grapes. So sa mga gustong magtanong ng technique, turuan ko kayo guys doon sa mga hirap na hirap magpabunga ng Red Cardinal. Yun lang guys, thank you sa panonood. Haba ng bulaklak ng Red Cardinal. Ayan, grabe, ang dami. Ayun. Galing. Ayan, ang dami binulaklak. Yun, Red Cardinal. <coughs> Halos lahat ng talbos niya nagbulaklak. Tapos ito yung Blue Concord. Ayan. Dami din bulaklak. Ayan. Yung Blue Concord na sinasabi. May mga bulaklak rin yung talbos niya eh. Maliliit pa nga lang. Hindi pa siya ganun kalalaki pero may bulaklak. Siguro mga isang buwan. Ayan, mga isang buwan siguro makita na yung itsura niya. Ayan. Mukhang mahaba yung bulaklak niya eh. Mahaba. Parang bulaklak din ng Red Cardinal.